To see me now together with my employer.
Sabi ika nga nila, bilang O F W ay dapat maging matapang ka sa oras na ikaw ay inaagrabyado ng iyong amo at humingi ng tulong habang maaga pa. Kaya naman panoorin mo ang nag-viral na video na ito kung paano ipinakita ng isang O F W ang kanyang tapang at nakuha niya pang mag-live upang maging ebidensya.
Hello guys. Hello guys. Ari ko subong sa tubang sang balay sang amo ko. Tawa ko ano ginobraya guys. Comment lang kamo da, lihog lang ko report kay Tulfo. Ipabukas siya sa ako nang akon nga gamit. That's her. That's her. Leave me alone! Ah! Buligin niyo ko guys! Guys, report niyo na sa, sa presidente ta guys. Sir, I need to go to report, sir. I really need to go na.
攞翻電話嚟啦！攞翻電話嚟啦，攞嚟啦！點啊？我哋喺度玩啊，真係。
Kung sino man ang nakakilala siya, hindi ka mo magwaamo siya. Gusto ko siya i-report sa embassy. Gusto ko siya i-report sa embassy. President Bongbong Marcos, I want you to see me now together with my employer, ha? This crazy employer.
Ayon sa isang O F W mula Hong Kong ay sinadya niya na mag-live sa Facebook upang maging ebidensya sa harap ng mga pulis kung sakaling baliktarin siya ng kanyang mga amo.
Panawagan ko po sa lahat ng mga O F W sa atin.
全部都係我嘅，點解冇問過佢拎走晒啲嘢？我俾咗萬五蚊，仲要俾機票佢，係咪搞錯㗎？
The Philippines will know about her. The Philippines will know about her.
你好，Can you come down?
Yes, of course, I'm calm down. She is not calm down.
梗係啦，佢掟爛咗我電話。
You throw her phone?
Okay, it's okay, ma'am. I will check the luggage for her.
你 有冇 可 能 喺下邊 check bag 咧？
But she don't want me to take video.
我想問你。
She don't want me to take video. Why? Is any problem?
喂，你同佢講啦，你用我專業人士同佢講，點 解可以喺下邊？
She will put something on my bag?
你十二點鐘 全 部運 輸晒出去，係咪低能㗎？
She wants to put something on my bag? I will call the police, ma'am.
佢 個 腦係咪有問題㗎？
I will call the embassy, ma'am. She, she knocked at me. The, the people here saw me.
Yeah, yeah，因為 so you 係 take me your telephone 啊嘛。
Uh, my family saw me. How she running on me. Oh.
你同佢講啊，所 有人同佢講嘅，佢都唔聽啊。
This will be viral. <laughs> I assure that. This will be viral. Yeah.
你有冇聽過啊？
而家可以點樣 check 佢個袋？
Hmm, ma'am?
唔係出嚟個袋啊！你唔 係咁樣 個態 度咯，喺個上邊，喂，十二點鐘你運輸晒所有嘢啦，已經講真，
Yeah, she can check that. She can check that. Mga ano ko da ng O F W, pwede nyo tawagan ng pulis da.
好醒啊！你 睇下佢，
Ari ko sa location sang Lai Chi Kok sa may Sham, Shamshong Road.
好。
Ma'am?
But can you stop first? We want to settle first.
Yes, I want to settle first.
佢唔係 解決問 題啊！
She doesn't want to settle.
我都話六點鐘佢出完 bag 佢咪走咯，點解佢要搞咁多嘢咧？佢要十二點鐘溫書晒全部啲嘢之後咧，點解啊？
你好，can
喂，呢個袋全部都係我嘅，知唔知啊？知唔知啊？你有冇問過我可唔可以拎走啊？即係呢啲咁 cheap 嘅嘢，佢都可以拎走嘅話，你問下，十二點鐘佢拎走啲乜嘢咧？
你好。
Yes, ma'am.
Wait, this the the bag the recycle bag is from where?
Yeah.
Yeah，嚟，
This one, this one, this one is my bag already. All of my bags here. All of my things here.
你睇幾串？
If she will stay calm, I, I will let him uh, show everything. Just like this.
好犀利啊！呢個姐姐，你介紹呢個姐姐真係好犀利啊！
Kugaya ko ni guys.
我未試過十二點鐘前同我運輸
Kugaya ko ni guys.
Hindi ako pagpahalinon. Hindi siya gusto nga ara ko sa C C T V kay may gusto siya nga ilipit sa bag ko. Kag kung ano man na, laban-laban Efficascent oil. Ari ko di sa C C T V subong guys. Paki-share na lang please ang video.
你覺得啱唔啱啊？即係拎佢，哇！我知係耶穌嚟，我呢個全部出啦，啱唔啱啊？啱唔啱啊？我問下你先。
Hindi siya gusto nga sa C C T V ako ayon ma mabukas. Kay may balak siya nga lipitan ako sang gamit. Di ba guys? Simple man lang na nga bagay tani kay mayo na lang may C C T V.
佢話
Lihog na lang ko datawag sa pulis kung may mga number kamo kayo ga-live ako di. Amo niya ako ni ebidensya. Lihog na lang ko da ari ko sa Lay Chikok.
佢話做埋今日啦，佢話唔做啦。O K 唔做，你等埋我翻嚟先，我要清楚，我收埋屋企所有啲嘢。
Wedding ring ko.
你仲要你拎埋鎖匙或者係我要簽埋所有嘢㗎嘛佢。即係又拎晒我啲嘢，十二點鐘，十二點鐘佢又走啦，係啦，十二點鐘走啦，十二點鐘係運輸晒佢 啲嘢，
You see this? Lihog ko share guys. Share nyo guys, share nyo. Share nyo video ko para mag-viral.
佢冇同我哋講，咁我出乜？
Isang pagpapatunay na bilang isang O F W ay kailangan mong maging matapang hindi lang para sa sarili mo, bagkus para sa iyong pamilya na umaasa at naghihintay sa iyong ligtas na pag-uwi. Kaya naman i-share mo na ang video na ito, ikaw bilang isang Pilipino, ano ang dapat gawin sa mga pang-abusong among Intsik na ito? Dapat na ba silang iba na makakuha ng mga Filipino domestic helper? Well, i-comment mo na ang iyong reaksyon sa video.